Si Martin Araneta po ba ay smuggler o involved sa smuggling?
Ito po mensahe ko sa mga smuggler. Hindi ho kayo makakalusot habang ako nakaupo dito. Isang buwan pa lang ho ako dyan. Pero manood kayo, tingnan nyo, and then saka nyo ko husgahan.
Tapatang may tapang. Gusto nating klaruhin, hindi po kayo umaangkas ngayon kay BBM dahil nagna-number one siya sa survey. Diretsahang tanungan. Kahit ngayon ang sinasabi ng Pangulong Duterte, eh, ang laban niya, corruption.
Kung ako maging presidente, magkakamatayan kami.
Mga eksklusibong pinagkakaguluhan. Eh, kaya lang, sinabi sa akin, nagpa-drug test kayo, dinala sa PDEA. Ano po ba result? Mga maanghang na komentaryong walang atrasan. Eh, hindi ko ba masusuko?
Delikado ito. Hindi ito pwede maging presidente.
Mabibigat na talakayan, ating napapagaan.
Huwag na natin banggitin kung sino siya.
Tatanong ko pa naman sana kung sino siya.
Malalibel tayo nito.
Mga tiradang tatak tunying lang. Tuwing linggo yan, dito lang sa KomenTunying. Hello mga ka-tune in, kumusta po kayo? Si KaTunying po ito, Anthony Taberna. Binabati po natin ang lahat ng mga taga-subaybay po natin sa Facebook. Uy, dumadami na naman tayo ah. 2.2 million followers tayo ngayon at sa YouTube naman ay nasa 636,000. Salamat po sa inyong pagsuporta. Maswerte po tayo ngayon sapagkat makakausap natin. Actually, mahigit isang buwan pa lang po siya sa pwesto at siya po yung pangalawa na sa Customs Commissioner sa ilalim po ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Very challenging po sapagkat ang reputasyon ng customs sa paningin ng mga tao ay hindi masyadong maganda. Yun po ang kanyang inabutan. Walang iba kundi si Customs Commissioner Bienvenido Rubio. Commissioner, maraming salamat po sa pagpapaunlak. Kumusta po kayo?
Mabuti naman po.
Actually, marami pong siguro doon sa ibang mga taong hindi kayo kilala, nagulat sila, sino ba yan? Sino ba yung Rubio na yan? Yung ibang iniisip, kaya kayo na-appoint yan. Ah, Ilocano pala. Ano bang experience nyo? Sino ba kayo? Bakit kayo naging Customs Commissioner? Nag-apply ba kayo dyan? Yun po ang mga initial na tanong namin sa inyo.
Maliban po sa Ilocano ho ako talaga, matagal na po rin po ako sa Bureau of Customs, 21 years na po ako dyan.
Opo.
Nagsimula po ako sa pinakamababa, yung tinatawag nating Special Agent 1, SG, Salary Grade 8.
<laughs> Ganun po.
Ang una kong kwan, nung pumasok po ako dyan, mga 2001 yan, Tapos, na-promote po ako, naging Intelligence Officer 1 ako, then Intelligence Officer 3, Intelligence Officer 4.
Mm. Mm.
Tapos, nung panahon po ni Pangulong Duterte, naging director po ako ng Port Operation Services na AOCG.
Mm.
Hanggang sa ngayon po, ito, naitalaga na po tayong Commissioner ng Customs.
Kumbaga po ang serbisyo nyo sa customs ay napakatagal na, 2 dekada na pala ito. Ang isa pong advantage daw pagka nasa customs ka, kailangan abogado kayo. Kayo po ba abogado?
Hindi ho, pero Juris Doctor po ako.
So graduate po kayo ng abogasya.
Opo.
So hindi rin kayo maiisahan ng mga pagdating sa usaping legal.
Opo. Opo.
Kayo po ba may pamilya na?
Meron na po.
Nung pong in-appoint kayo ng Pangulo, ano po sabi ng inyong, lalo na ng may bahay po ninyo?
Well, proud po sila sa nangyari sa akin at medyo minsan nangangamba sila kasi nga po, ewan ko, siguro hindi rin nila masyadong maintindihan na maski papaano ang dami nating huhulihin.
Mm.
Kilala ho nila ko kasi ako na pag sinabi kong huhulihin ko yan, huhulihin ko pa talaga.
Mm.
So nangangamba rin sila na baka may mga tao tayong masagasaan, ganun po.
Mm. Kung po yun, ang tinutukoy po ba nila ba sila ay sa inyong security? Ganun?
Opo, opo.
Mm.
Yun po.
Sa ngayon po, more than a month po kayo, meron na po ba kayong mga death threats dyan sa customs?
Wala naman po, wala naman po.
Mm.
Pero nag-iingat pa rin po tayo kasi nga ho, dahil yung kampanya natin laban sa smuggling, eh, talagang kung pinag-iigting ko po.
Mm. At, okay, for the record, ano po ang bilin sa inyo ng Pangulo nung kayo po ay inilagay niya dyan?
Unang-una ho talaga, kailangan natin tulungan ang bansa natin. I-hit ho natin yung revenue na nakaset para sa akin. Kasi malaking bagay ho daw yan sa pagpapalakad ng gobyerno na meron tayong sapat na revenue.
Mm. Mm.
And ang isa pang kabilin-bilinan niya, dapat talagang sugpuin ang smuggling.
Mm.
I-zero, zero smuggling. Yun po ang gusto niya mangyari sa atin sa Bureau of Customs.
Mm. Tapatin niyo po ako. Kaya niyo po ba yon? Zero smuggling?
Kaya po. Gagawin ko lahat ang makakaya ko para i-zero po ang smuggling.
Mm-hmm. Yung target collection, magkano po ang target collection ninyo for this year alone?
901 billion po.
Kaya niyo ba yon?
Kakaya natin para sa bansa.
Opo. Meron po bang usapan kayo ng Pangulo, o bien, pagka hindi mo na-hit yung target, tanggal ka dyan, may ganun ba?
Eh, maaari pong gawin sa akin yun.
Oo.
Hindi, maaari pong gawin. Nasa presidente po yun. Pero ang sinabi ko po sa kanya, i-meet ko po yung target at i-curb ko po ang smuggling.
Mm. Mm. Paano niyo po, umpisa natin yung sa target po?
About 3.6 billion a day ang target ninyo.
Yes.
Kumbaga ang quota ninyo. Paano niyo po magagawa?
Pero nadadagdagan po yan, ha?
Ah, nadadagdagan.
Hindi, oh, nadadagdagan yan. Kasi po, pagka nagkaroon ho tayo ng mga special holidays biglaan, wala naman po sa nakataglang holidays, mababawasan, mawawala yung 3.6 ko ng isang araw, i-spread ho natin ulit yan sa mga susunod na araw.
Oo.
So, in-estimate ko po yung 3.6 kung nabuo po natin yung 249 days.
Oo. 49 days na may pasok.
Pero, oo, pero kung the moment ho merong kalamidad at walang pasok, hindi lang ho 3.6 yan.
Oo.
Umaabot ho yan. Pwedeng umabot yan ng 4 billion or mahigit pa po.
4 billion a day. Grabe, ganun kalaki ang pasa ninyo na kailangan niyo makolekta para may panggastos ang ating pamahalaan. Pero ang tanong, paano niyo po mamomonitor? Paano niyo magagawa yon?
Meron ho akong monitoring system na nakikita ko po real time. Yung mula sa umaga hanggang gabi, hanggang sa matapos, nakikita ko per hour, per minute basis kung ano na ang status ng collection namin sa Bureau of Customs.
Kapag ka po yung isang kolektor, gaano karami po ang kolektor natin sa buong Pilipinas?
Meron ho tayong 17 district ports dito sa buong Pilipinas.
Oo.
May mga subports pa po yan.
Kapag ka po hindi nila na-hit yung target, ano po mangyayari sa mga port collector na to?
Actually, hindi ko, ang para sa akin po is, ang target is sineset ko para alam kong kaya kong abutin.
Aha.
Pero ang sa akin po talaga is proper valuation.
Mm.
Paano ko naman sila pipiliting makakolekta ng tama kung wala naman dumadating sa puerto nila? So ang tinitingnan ko po ay proper valuation kung paano ho nila ina-assess yung mga produkto na dumadating sa kanila.
Aha. Mm. Mm.
Kung sakaling meron, katulad ng isang bagay, kunwari, gulong, kunwari.
Mm. Mm.
Titingnan ko kung paano ho nila in-assess yung gulong.
Mm.
Paano ho ba? Ano ba ang presyo ng gulong nung may makikita man po, may declared po yan, may mga tinatawag na reference values din na nakabase po sa mga previous entries at saka mga world price indices natin.
Mm. Mm. Mm.
Doon ho nakabase, pag nakita natin in-assess nila, pinayagan nilang makalusot ang isang bagay na hindi nila tinama yung karampatang pagbabayad ng buwis, eh, doon ko po sila, doon ko gagamitin yung one strike policy.
Mm. Kumbaga, it does not necessarily follow na kapag ka hindi niya na-hit yung target ay may ginagawa siyang masama.
Yes.
Oo.
Kasi ho, meron hong tinatawag na, minsan, ine-expect natin dumating tong ganitong volume, eh biglang yung barko pa lang papunta doon, eh hindi na po nakarating.
Mm.
So ano po ang i-assess nila?
Opo. Mm.
Pero eto rin po, kahit ho na-meet nila yung target nila, kung nakita ko na mali yung assessment nila, kunwari dumami ang kargamento nila, Hindi kakaiba yung pagdating ng karga.
Mm.
So, napakarami yan.
Oo.
So, dahil sa dami, na-meet niya yung target niya, pero pag inisa-isa ko, tiningnan ko yung commodity na ina-assess niya, eh hindi naman tama, mababa, hindi niya ginawa yung tamang trabaho niya, tatanggalin ko pa rin ho siya.
Hindi ha, o, yung mga district collector natin dyan ha, kahit naka-meet kayo ng target, <laughs> pero pagka na-discover ni Commissioner na may mga maling assessment kayo dyan, yari kayo. Yun yung one strike policy nyo pag nakita nyo.
Opo, opo.
Nako. Wala pa ba kayong planong mag-reshuffle ngayon ng mga district port collectors?
Magkakaroon ho kami ng Collectors Conference nitong Biyernes. Doon ko po makikita at i-assess yung performance nila. Binigyan ko sila ng enough time para maipatunayan sa akin na ginagawa na po nila ng tama yung kanilang pag-assess sa mga kani-kanilang mga ports. So, eto pong Friday, makikita ko po yung performance nila.
O, yung pong length of stay sa isang particular na port, hindi niyo ba ginagawang factor yun?
Yeah.
Di ba sabi nga nila, familiarity breeds corruption?
Ito ho sa akin eh. Ang goal natin dyan is hindi. Makikita naman po natin kung tama ang performance nila o hindi.
Oo. Mm.
So kahit siguro sa akin, walang problema sa akin at matagal na siya dyan. Kung tama naman yung ginagawa niya, bakit natin aalisin yung taong tama ang ginagawa?
Mm. Oo.
Aalisin ko lang po yung taong kahit pa sabi mong kakalagay ko lang, kakalagay lang ng niyan, pero mali yung ginagawa niya, aalisin ko.
Mm.
Hindi ho ako nagbabase sa basta dun po talaga, due process, makikita ko kung tamang ginagawa, i-maintain ko yan. Pag hindi tama, pasensyahan.
Okay, yung pangalawang assignment ninyo, to curb smuggling. Ano man yan. Meron kasing nagpapalusot, meron naman yung ibang, ang tawag doon, technical smuggling.
Oho.
Explain nyo nga sa amin yung technical smuggling, Commissioner.
Oh, ang technical smuggling po is, hindi yun po yung meron silang, pwede silang nag-misclassify, pwede silang parang misdeclared.
Mm. Oo.
Kumbaga, sinabi nila na isang bagay eh, eto, pero hindi pala yun ang laman ng kargamento. So, minsan may mga values kasi na pinagbabasehan yan eh.
Oo.
So, minsan pag sinabi mong hindi ito galing sa ganitong lugar, usually yung galing sa ganitong lugar, ganitong presyo, so i-assess mo siya ng mas mataas ang rate of duty niya, or mas mataas ang reference value niya.
Mm. Mm. Mm.
So, naghahanap sila ng paraan para makapagbayad ng mas mababang tax.
Mm.
Yun po ang technical smuggling.
Opo. And that will only happen kung may kasapakat.
Yes.
Kung hindi po ba, tama po ba 'yan?
Opo, opo, opo.
Mm.
Meron ho, kumbaga makikita ho ng mga tao natin sa customs yan kung ginagawa nila ng tama yung trabaho nila.
Mm. In other words, ang smuggling mangyayari lang kung may Connivance sa loob. Pwede ba nating sabihin yon in general terms?
Ito po ang sasabihin ko, ang sa dami ho ng kargamento talaga na nanggagaling sa iba't ibang bansa, hindi ho talaga natin matututukan isa-isa yung kargamento.
Oo. Oo.
Kaya ang ginagawa po natin is we try as much as possible to detect all kinds of fraud. Ang paano ho natin gagawin yan? Meron tayong tinatawag na meron kaming selectivity system dyan na nadedetect kung ano yung green, ano yung yellow, ano yung orange, ano yung red. Pag red, oh, pag red po kasi yan, yung galing yan sa mga high risk based dun sa parameters na nakaset na automatic sa computer, parang sinasabi nung selectivity natin, itong mga red na to ay high risk.
I-educate nyo nga kami dyan. Sige nga.
So dapat i-undergo yan ng x-ray, i-undergo yan ng physical examination.
Opo.
Pero pag green po kasi, pag parang usually yung mga green, yun yung mga talagang highly compliant na pong mga consignee na through the years makikita mo wala naman naging problema, and at the same time meron tinatawag na mga top corporations.
Oo. Oo.
Kumbaga, yun po yung nakaklasify sa green.
Oo.
Meron din naman po yung medyo medium, kung tawagin nila na medium risk, nagiging yellow po yan, which is kailangan natin busisiin yung mga dokumento nila. Pagka meron naman, may nadagdag po sa selectivity namin, yung orange po tawagin, yung mas mataas ng konti sa medium pero hindi pa siya pasok sa red, which is required po siyang i-undergo ng non-intrusive examination, which is x-ray pa rin po.
Opo. So, X-ray. Yung pong gusto ng Pangulo na, well, yung X-ray naman kasi, pakikinabangan mo lang yan kung maayos yung operator, di ba?
Yes.
Machine lang yan eh.
Opo.
Pero kung ang tumatao naman doon ay maloko din, <laughs> walang kabuluhan yung makina, di ba? Tama po ba yun, Commissioner?
Opo.
So, kaya, hindi ba kayo nag-level up, nag-upgrade ng mga tao doon in terms of skills and integrity?
Opo. Yan po yung isa sa mga ginagawa namin. Ina-assess po namin yung mga taong nakalagay na nakaupo sa mga sensitibong lugar. Pero makita nyo naman po ngayon, ang dami hong huli sa droga. Ibig sabihin, wala hong nagsabi sa amin na may droga dyan. Kumbaga, na-detect po ng mga operators natin ng x-ray dyan sa airport. So, ngayon, pinag-iigting ko lalo, pati siguro competency ng mga tao na nakatagal sa mga ports, sa mga containerized, para sinisigurado natin na hindi ho ginagawa yung, hindi ho minamanipulate o ano man yung x-ray natin.
Opo. No, kaya nga dun sa mga nanonood sa atin, bagamat may mga tao na ang tingin nyo sa customs, eh, ako lahat ng tao dyan, corrupt, lahat na dyan ay kasabwat ng mga smuggler. With all due respect, dun po sa mga Napakarami hong matitinong mga taga-customs. Meron nga ho akong kakilala, unexplained poverty eh. Alam niyo yun, yung bang ang tagal-tagal na sa customs hanggang ngayon nangungupahan pa din. Kaya kudos dun sa mga matitino sa customs. Puntahan po natin yung lifestyle. Speaking of lifestyle, ano pong paano niyo po i-address yung ganong klase ng perception ng tao na pag nasa customs ang isang empleyado ng gobyerno, yayaman yan o mayaman yan o korap yan?
Sa lifestyle po, may mga in place naman po na mga division na tumitingin dyan.
Mm. Mm. Mm.
Meron ho tayong Internal Inquiry and Prosecution Division dito sa Bureau of Customs. At the same time, may mga ibang agency po na naatasan na tumingin sa mga tao dyan sa customs, like yung Revenue Integrity Protection ko ng RIPS po ng DOF.
Opo. Yung RIPS, opo, DOF. Mm.
So, yun po. And hindi ho tayo, lagi rin ho tayo nakatutok sa kung yung mga tao natin at nakikita natin na pag tama naman yung ginagawa, eh, yun po, eh, ganun ko lang po ina-address.
Mm. Oo. Mm.
Kumbaga, basta pag napatunayan natin na nagkasala yan, ay wala ho talagang mabilis pa sa alas 4, alisin natin yan.
Yung pong pinagbibiruan nga tayo kanina nila Jerry, isumbong mo kay Rubio. Tingin ko importante yun eh. Yung bang feedback ng tao, yung magrereklamo yung tao na alam nilang pag nagsumbong sila, aaksyonan ninyo. Meron ba kayong ganong klase ng sistema?
Yes, sir. Kasama po sa priority ko yun.
Mm.
Pag-upo ko dyan sa unang-una pong pagsasalita sa harap nung nagsalita ako bilang commissioner, kasama yun sa pang-apat na gusto ko na meron tayong feedback and evaluation ng stakeholders, meaning lahat ng importers, brokers, forwarders.
Mm. Mm.
Kaya nga po maya't maya makikita nyo po sa isang buwan ko na pong pagkaupo dyan, ang dami ko na pong nakausap na grupo ng mga stakeholders. May grupo dyan na broker, grupo dyan ng importer, grupo dyan ng exporter, grupo ng Filipino-Chinese Chamber Industry, para nakikita ko paano ko, kasi para sa akin, yung feedback nila malaking bagay para mabago ko kung ano man yung sa tingin ko kakulangan pa ng proseso namin.
Mm.
So ay ina-adjust ko po para ma-address yung concerns nila.
Opo.
Pag sinabi nila ang concern nila, may delay sila sa mga processing ng specific, like kung sa accreditation, ina-address ko po yon. Tinatawag ko yung accreditation, eto na ang tamang gawin natin. And then, I make policies based on yung feedbacks na binibigay nila na pwedeng makapag-improve sa proseso namin.
Mm. Nako. Boss, mga ilang punto na lang. Nung nakaraan, hindi ko alam kung nandiyan na kayo eh, yung mga flight attendants ng PAL na nagpasok dito ng mga Bawal na produkto. Sibuyas.
Oho.
Sibuyas, ano? Pangit dahil sa nalagay sa hindi magandang sitwasyon yung mga taong iyon, pero nagkasala sila sa batas eh, sa totoo lang. Meron na ba kayong mga bagong pakikipag-ugnayan sa mga airline companies na to kung paano naman nila ipupulis yung kanilang ranks?
Mabuti sinabi niyo yan, Anthony, kasi nung time na nangyari yan, hindi pa ako nakaupo as tama, kinall niyo yung attention ko, sige po, tama.
Oo. Opo. Mm. Mm.
Kailangan ko pong kausapin ngayon yung mga airlines at pagsabihan sila na kung ano yung polisiya namin at rules and regulations namin sa mga pagdala ng kargamento.
Opo. Mm. Kasi, kaming mga pasahero, sumusunod kami sa patakaran eh. Hindi lalo na po yung mga staff o yung crew ng airlines, ano po.
Oo. Oh, hayaan niyo po, makikipag-coordinate po ako sa kanila at sabihin sa kanila ulit, iulitin ko sa kanila yung batas namin na dapat sumunod sila.
Opo. Isa na lang po, napakalaking usapin nito, even before you came. Si Martin Araneta, kapatid ni First Lady Lisa Marcos, Araneta Marcos, ay paulit-ulit na nababanggit sa mga smuggling ng mga agricultural products at iba pa. Kayo nga po ang sumagot sa amin. Si Martin Araneta po ba ay smuggler o involved sa smuggling?
Wala naman po akong, pagdating ko dyan, hindi ko naririnig, wala rin hong gumagamit ng pangalan niya o nakikipag-usap na sinasabing, okay Martin to, wala naman po eh.
Mm. Mm.
Wala ho nung dumating ako dyan, wala po akong naririnig na gano'n.
Mm.
Pinatanong-tanong ko na rin po sa mga tao ko, oh, meron ba kayong naririnig? May gumagamit ba ng mga pangalan nila? Meron ba silang mga kargamento? Wala naman po silang wala naman pong nag-feedback sa akin na meron.
Mm. Kung meron po.
Kung meron po, huhulihin ho natin kung yung kargamento niya ay kontrabando.
Oo.
Opo.
Opo. Kasi meron.
Pero wala ho talaga akong naririnig.
Wala po. Ano po ang bilin sa inyo ng Pangulo tungkol dyan? Kasi natural yan eh. Yung bang gagamitin pangalan ng Pangulo, ayun, katulad nung sinabi ko sa inyo kanina, may nagpa-picture lang sa inyo, sabihin eh, tropa nyo siya nung kan, may go signal kayo para mag-hanap buhay. Ang Pangulo po, ano ang tagubilin sa inyo tungkol po dun sa mga maaaring gumamit sa kanya o kaya ay yung associated sa kanya o kaibigan niya?
Mas klaro ang sinabi ng presidente na tulungan natin ang bayan natin.
Mm.
Ang paraan ng pagtulong sa bayan ay yung pagkolekta ng tambang buwis at pigilan ang pagpasok ng mga anything na kontrabanda dito na nakakasira sa atin.
Mm. Mm.
Wala ho siyang sinasabi na, oh, exempted si ganito, exempted si ganyan. Wala po.
Mm. Opo.
Ang pagpapatupad ng mandato ay applicable sa lahat.
Mm.
Yun po, kahit na sino po.
Kahit sino.
Oo.
Sa parte niyo naman, tatapatin ko kayo, may nabalitaan po kami na may ilang mga siguro sometime in the past na naging kaibigan nyo o kaklase nyo na ang impormasyon po sa amin ay umiikot at sinasabing ginagamit ang inyong pangalan na kayo daw po ay may pahintulot na magbuo ng isang grupo sila at lahat ng pwedeng ipapasok padaan daw sa kanila. Kayo na nga po ang mag-address dun sa, lalo na sa mga legitimate businessmen na kanila pong nilalapitan.
Okay. Ito po ang sasabihin ko sa inyo. Wala ho akong inatasan. Wala ho akong inatasan na tao na kaklase ko o kaibigan ko para makipag-usap at magsabi sa inyo. Kahit sino po, wala, kahit kamag-anak ko, wala ho akong inutusan na makipag-usap sa inyo at tutulungan niya kayo mag-facilitate at siya ang tulay papunta sa akin. Wala ho akong inuutusan ganon. Lahat ho ng proseso, idinadaan natin ng tamang proseso sa customs po. Yun po. Meron hong tamang proseso. May mga taong nandyan para mag-assist sa inyo. Na meron yung assessment natin dyan. Yun. Wala ho akong inatasan makipag-usap sa labas.
At kung meron pong ganun.
At kung meron, identify nyo ho sa akin. Meron naman po ho kayong mga i-comment nyo at hanapin ko yung taong yan.
Sa akin, sabihin nyo rin sa akin at susumbong natin kay Commissioner
Ayan, sige. Kunin ko po kay Kwan. Kunin ko po kay Anthony yung pangalan nila.
Kat. Opo. Opo, pagka po ganun, kasi alam nyo, gusto ko, ako personally po, Commissioner, gusto ko kayo magtagumpay eh. Nung pong nabalitaan ko na kayo po yung nalagay dyan, ni hindi ko nga, sabi ko, Bienvenido Rubio, parang pamilyar sa akin.
Salamat po.
Kaya nung tinignan ko sa cellphone ko, hanggang ngayon po, ang nakalagay sa akin, Bienvenido Rubio, CIIS, tama po. Maliit pa po siya <laughs> nung nakilala ko noon. Hindi ko naman sinabing malaki na siya ngayon. <laughs> Maliit pa po siya noon. Imagine, natuwa po ako na someone from the inside was appointed as a commissioner ng Customs. Ano po ang legacy na gusto niyo pong maiwan sa Customs? Kasi pagkatapos nito, baka nga pagkukwentuhan niyo na lang ng anak niyo o magiging apo niyo ang stint niyo sa Customs.
Gusto ko talaga mag-iwan ng magandang legacy sa customs. Ang legacy nito ay para ipakita sa tao na ang customs ay hindi ho nung perception na sinasabi niyong pangit, kundi isang ahensya na nakakatulong sa gobyerno, nakakakolekta ng tax, na nakakatulong sa pagsuporta sa kailangan ng tao, at isang ahensya na pinipigilan ang pagpasok ng mga droga, kontrabando at anuman dito sa bansa natin. At mga tao na Professional at marunong makipag-usap at hindi corrupt.
So, ang pangarap nyo, gusto nyo kayo ipagmalaki ng mga anak ninyo at mga apo nyo in the future na ang tatay ko, ang lolo ko, once upon a time, Customs Commissioner.
Oo. Customs. Opo, yun po ang gusto ko.
Opo. Salamat po, Commissioner, sa pagkakataon na to.
Thank you po.
Sa uulitin.
Salamat din po.
Thank you po. Thank you. Ayan po, mga kababayan, Customs Commissioner Bienvenido Rubio ng Ilocos Norte. Ako, inuulit-ulit ko sa kanya eh. Ang reputasyon po ng Customs sa paningin ng ating mga kababayan eh hindi masyadong maganda. Eh, diretsuhin ko na. Pangit! Kapag ka ba na idikit ka sa customs, parang magiging magnanakaw ka, magpapayaman ka. Kaya nga sabi nila, ang pagiging Customs Commissioner ay pinag-aagawan. Ang Customs Commissioner position ay isang lucrative position. Yun po ang sinasabi nila. Bigyan natin ng pagkakataon itong si Commissioner Rubio na maipakita sa ating lahat kung kaya niyang totohanin, kaya niyang tuparin ang kanyang mga binitiwan sa atin, hindi lang para makakolekta ng tamang buwis, kundi sugpuin ang mga smuggler na ito na pumipinsala po, hindi lang po sa ating bayan, kundi sa reputasyon ng mga Pilipino. O paano? Bye! Happy weekend! Yuhuu!